kumusta sa atong mga friends and followers ang ato ang uh, topic karon magisigot ni ning usa ka comment na no, sa atong isuon nga si Fernando Taujo nga matod pa niya Broderio, angay ka masayod nga ang pagkapare kutub lamang sa mga hodiyo. so angay ka magtuon ni aron uh, dili kamasaag. Uh, mauna yan, na dili ka masaag mga na yung text nato no? so may isuon so may atong uh, tubag ni una una tako kay kagkasaypana na himo isuon dili na tinuod nga ang pagkapare kutog lamang sa mga hudiyo kay kung imong basahon ang balang kasulatan sa Iksudo 45 di giklaro gyo diha litra po litra ang tulumanon sa pagkapare walay pagkatapos mahinong dan, nga diha sa Hebronon City si 11 ilisan ang pagkapare kaya nga naman nailisan man na ang balaod kung ilisan ang balaod ilisan usab ang pagkapare so doon na lain nga laray sa pagkapare o, kung sa manang naa mao na ang pagkapare sa laray ni Melchizedek ug ang katumanan ni Ramos Kristo. So do nay mga pare sa bagong tugon dili na linya sa pagkapare ni Melkini Leve, no? Ang ay kamahibaw ana no? Now, diha sa pagkapare si Kristo pangulo pare, Hebreohano 8:1, Hebreohano 3:1. Kay pangulo man siyang pare, do na siya yung mga sumusunod. Kumahinungdan nga diha sa katapusang panihapon. Si Kristo gihimo niya ang unang santos nga misa o ang iyang mga apostoles gihimo niya pare kaya ang makakonsagra naman sa pan o bino pare raman no mo nga pag ingon ni Kristo do this in memory of me usa ka na ka sugo ni Kristo Pagkonsagra sa pan o bino o ang mohimo niya na pare man di ma pwede gili pare mo nga diha sa katapusang panihapon doha ka sakramento ang iyang na tukod ang Eucharistia o ang pagkapare kaya naalagi lagi po yung pagkapare Mohinungdan nga si San Pablo mi angkon yon Roma 15:16 nagalagad ako isip pare. So ang matuod nga alagad sa Dios mga pare. Kun imong basahon ang Revelation 5:10 no ang magduma no maghari sa kalibutan ang magduna magdumala sa katawhan sa Dios mga pare so, sa gyud kasayop na imong giingon isuon nga wala nay pare. Mo bitaw sa Hebreo -si -yes, 13:10 dunay altar. Matod para San Pablo aduna kitay altar, halaran, apan ang mga pare nga nag-alaga sa tulda sa mga hudiyo, walay katungod sa pagkaon sa halad nga naa sa atong halaran. So doon ay bagong altar, kay nga naman naa may bagong pare, o ang kining bagong halaran o altar, wala na labot ang mga hudiyo nga nag-alaga sa daang tugon. Wala sila katungod sa pagkaon ini. kay dili na kinimaw ang altar sa daang tugon, bagong altar, bagong pare. Nagpabilin nga doon ay pare, ang magalagad sa katauhan sa Dios sa katapusang panahon, magduma sa katauhan yang gipial sa mga pare. Pinadayag 5Js. Dugang pa, dili tinuod nang imong giingon nga walay pare in hintil. Sayop nang giingon nimo nga ang katapusang pare si Kristo kay ang mga pare hudiyo ra o wala na ang wala na pare in hintil. No. Si San Pablo sa Tito 1:5, gipili niya si Tito. Si Tito dili na hudiyo. No? Tarawa. Mato ni San Pablo, ibilin ko ikaw din sa kreta. Aron, atimanon nimo ang mga tulmanon nga pa matapos. Aron, mag ordina ka mga pare sa mataglunsong din he. So si Tito, gipili ni San Pablo, gihimong pare, aron mag ordina po ugla ang mga pare. Mga gagibilin niya dito sa kreta. Si Tito, dili na huliyo. So, sayop ka niya ng lapita. Nagpabiling nga doon ay pare, kaya ang tulmanon sa si pagkapare, huwag pagkatapos. Mukha na ang kamaturan, busa, angay na ito ng dawaton kaya ang kamaturan maghatag na ito kagawasan so God bless ang tuntanahan may soon, salamat o mayong adlaw sa so, samahan anak o Espiritu Santo Amen